Panahon na naman upang dalawin natin ang ating mga namayapang mga mahal sa buhay sa iba't ibang hiblayan sa buong lalawigan. Ano ang kahandaan ng pambansang pulisya sa ilalim ng kanilang Ligtas Undas 2025?
Bali po ang ating Occidental Mindoro PPO sa pangunguna po ng ating Provincial Director na si Police Colonel Timoteo L. Espiritu Jr. ay gumawa po tayo ng security plan patungkol dito sa pagdiriwang po natin sa darating na Undas 2025.
So, kung ano po ngayon ang ano natin, ang first move na ginawa po natin?
Bali, sa nabuong security plan po ay nag-deploy po ang ating mga bawat istasyon ng kanya-kanya nilang mga police assistant desk. Sa kabuuan po, meron po tayong 43 na police assistant desk sa 43 na sementeryo sa buong lalawigan. At meron din po tayong nakadeploy ng mga PNP personnel sa katuwang po doon sa sementeryo. And then, bukod po doon, patuloy pa rin po yung mga nakadeploy na mobile patrol, beat patrol, upang mapanatili po yung peace and order, lalong-lalo na pag yung mga kababayan po natin ay nasa kanya-kanyang puntod ng kanilang mahal sa buhay upang mabantayan naman yung kanilang mga tahanan na iniwan. And then, bukod po doon ay kaakibat po natin yung AFP, BFP, at saka Philippine Coast Guard, and then other government entities, lalong-lalo na yung ating mga barangay, BPATS, upang whole nation approach po ang pag-ano natin sa pagdiriwang na ito. Sa kabuuan po, meron din po tayong mga katuwang ng mga NGOs, multipliers, at saka may kabuuan po tayong 358 na galing po sa mga NGOs. And then, ang inaasahan po nating mga pupunta sa sementeryo sa buong lalawigan is nasa 42,850. Sa kabuuan na po yun.
Sa kabuuan yon, buo.
Kabuuan na po, opo.
Oh, yun ay base po sa inyong datos.
Opo, opo.
Okay. Dito po sa nabanggit po ninyo na mag-apply pa rin ba dito yung 911?
Opo, ang 911 po ay aktibo pa rin po yan, lalong-lalo na pag hindi nila alam yung kanilang hotline ng kanya-kanyang police station. Usually po, nagagamit po yan, lalong-lalo na pag hindi alam po yung hotline po ng bawat municipal police station. At kaakibat din po pala, nakalimutan ko na nandyan din po yung tulong ng ating mga local government unit, yung MDRRMO, para magamit po natin yung resources ng ating mga LGU. Alam naman po natin na ang Philippine National Police ay malaki ang naitutulong ng bawat LGU sa ating mga kapulisan.
Okay. Ano po ang ipaalala po natin sa ating mga Dumadalaw sa sementeryo, no? Particular yung pagpapasok sa loob, ano dapat nilang gawin? Ano yung mga, meron kayong mga paalaala?
Paalala po ng ating kapulisan na pagpupunta po tayo sa sementeryo ay wag po nating kalimutan na ikandado ang ating bahay. Hangga't maaari, dapat mag-iwan po tayo kahit isang membro ng ating pamilya upang maiwasan naman po natin yung mga may mga masasamang loob na pasukin ang ating mga bahay. And then, kung wala naman po talagang maiiwan, ibilin po natin sa ating mga kapitbahay na aalis po kayo, at least meron pong magbabantay sa inyong bahay. And then kapag pumupunta po tayo sa mga sementeryo, pakiusap lang po sa ating mga kababayan na iwasan po natin magdala ng mga patalim, sound system, baraha, alak, upang maging solemn yung pagdiriwang po natin sa ating mga mahal sa buhay ngayong darating na undas.
Eh kung halimbawa yung maging katuwiran dito sa bawal magdala ng mga itak o matatalim na bagay, eh ang magiging katuwiran nila, gagamitin po namin ito sa paglilinis ng puntod. Ano po ang dapat gawin? O ano yung reaction niyo po dito?
Ay may time naman po sa paglilinis ng ating mga puntod, magpasensya na po kasi for safety measure din po is bawal po talaga dahil pwede naman po siguro nating bunutin na lang o gamitin lang po natin yung mga kamay para bunutin po kasi yung pinagbabawal po talaga, mahigpit po natin pinagbabawal yan yung mga patalim na dinadala po sa mga kasi hindi natin maiwasan na minsan kahit walang inom, sa init ng ulo, may init ng panahon, maano sila at magdala po ng maraming tubig dahil mainit po ngayon.
Mm. Okay. Mm. Oh, okay. Tapos yung ano po, yung baraha, eh, ang katuwiran naman eh, naglilibang kami doon sa loob ng sementeryo sa aming mga, kami-kaming mga magpipinsan, magkakamag-anak, magkakaibigan, parang libangan lang.
Tandaan po natin na ang operasyon po ng PNP is pasok pa rin po yan sa illegal gambling.
Ah, okay.
Kaya wag na lang po tayong magdala ng baraha dahil imbes na masaya at payapa yung ating pagpunta sa sementeryo ay baka maaresto po tayo <laughs> ng kapulisan dahil yan po ay pasok sa illegal gambling po.
Okay. Nabanggit din ninyo yung ano, yung pagiging solemn, eh. Solemn nung ating pagdalaw sa mga puntod. Ano po? Bakit itong music, yung sound system? Eh, kung doon lang naman yung sound system yung gagamitin nila na sa grupo nila para meron silang naririnig na music, eh, bakit ipinagbawal din?
Ang pinagbabawal naman po dito yung malalaki.
Ah, okay.
Yung sobrang laki at sobrang lakas. Pero kung yung mga ano naman po, yung maliliit lang, siguro papayagan natin yon.
Mm.
Pero wag lang yung mga malalaki, sobrang laki at nakakaistorbo na po sa Ibang ano, kasi iba-ibang kultura po tayo, hindi natin alam kung paano nila sineselebrate ang bawat pagdiriwang ng mga ganitong mga okasyon po.
Mm. Sa bagay, no, ikaw kapag halimbawa may sounds ka, tapos kailangan huwag magrereklamo o ano yung kapitbahay na nung yung kabilang puntod, ano po, ganun po.
Opo, opo.
So kung mayroon pong mga ganong mga insidente doon sa loob ng sementeryo at nakalusot sa inyong pamantayan doon, ano po ang dapat gawin ng ating mga kababayan?
Ang ano natin sa mga kababayan natin, gaya po ng sinabi natin, meron po tayong police assistant desk at may mga nakadeploy po tayong mga police na nandoon, tagapamayapa, kasama ng mga barangay upang lapitan po natin ang ating mga kapulisan dahil willing po tumulong ang Philippine National Police sa mga ganyang sitwasyon at makakatiyak po tayo na ang bawat hakbang po na ginagawa ng kapulisan ay nakaakibat po sa human rights para at least maging ano naman po tayo, walang pang-aabusong mangyayari.
Ito naman ang mensahe ni Occidental Mindoro Police Provincial Director Police Colonel Timoteo Espiritu.
Alam naman po natin na lahat tayo ay magiging abala sa pagbisita sa ating mga yumaong mga kamag-anak. So kami naman po dito sa kapulisan ay aming paigtingin ang aming pagbabantay sa aside dyan sa mga sementeryo. Pag-iiwan natin yung ating mga kabahayan, make it sure na secured siya. As much as possible, wag nating iiwan na walang tao ang ating mga kabahayan. Kasi alam niyo naman po, mga ganitong panahon, ang mga tao mapagsamantala, yung ating mga magnanakaw ay siyempre, ito yung oportunidad nila. Kapag nakita nilang walang tao doon sa inyong mga kabahayan, most likely, yun yung opportunity para gawin nila yung isang bagay na hindi kaaya-aya. So yun lamang po, mag-ingat po tayo at isang mapagpalang araw ulit sa atin. Yun lamang po.
Muli, manatili pong nakasubaybay at tumutok para po sa mahalagang impormasyon at komprehensibong mga balita dito po sa ating pong FB page at sa ating pong YouTube channel. Ako po ang inyong lingkod, Mararo po, at your service.